Dahil sa mga aral po na sinusunod namin sa loob ng Iglesia ni Cristo ay nasa Biblia. Lahat ay nakasulat po sa mga banal na kasulatan. Hindi po kayang gibain yan ng mga naninira sa Iglesia ni Cristo, ng mga kumakaaway sa Iglesia ni Cristo. Kaya ano na lang po ang kanilang ginagawa? Puro paninira na lang. Pangbibintang na lang. Ano ang isa sa mga ibinibintang sa Iglesia ni Cristo? Ito raw Iglesia ni Cristo, di umano ay Iglesia ni Manalo. Meron po bang ganon? Wala pong ganon. Walang Iglesia ni Manalo. Hindi naman po malabo ang inyong mga mata. Hindi rin naman kayo bulag. Haharap kayo sa aming mga kapilya sa may bandang itaas. Ano pong mababasa ninyo roon? Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo nasa Biblia. Sa Gawa 20:28, napakalinaw. Sa salin ni Lamsa, ingatan ninyo kung gayon ang inyong mga sarili at ang buong kawan na rito hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Napakalinaw, nasa Biblia po ang Iglesia ni Cristo. Kaya dahil hindi nila magibayan, nasa Biblia yan, naninira na lang, nang bibintang na lang. Ano pa? Roma 16:16, mangagbatian kayo ng banal na halik, binabati kayo ng lahat ng mga Iglesia ni Cristo. Suportado po ng Biblia. Nasa Biblia, ang iglesia ang aming kinaaniban, Iglesia ni Cristo. Bakit mga Iglesia ni Cristo? Kung babasahin sa may bandang itaas, sa Roma 1 hanggang 15, pambabati, bumabati ang mga kapatid. Kaya nga, ang opisyal na pangalan ng Iglesia na itinayo ng Panginoong Jesucristo ay Iglesia ni Cristo, dahil yan po'y ipinambati. Bago po natin tapusin ang video ito, pabayaan ninyo na tayo po'y babati rin sa iba't ibang lokal at sa iba't ibang mga distrito ng mga kapatid. Kapatid na Violeta Madriaga, distrito po ng Rosales, Pangasinan. Kapatid na Aiki Serrano Talavera, lokal ng Dauville, Pampanga North. Kapatid na Marcel Tindok, lokal po ng Fairview, distrito ng Quezon City. Kapatid na Sabina Handog, lokal ng Guindulman, Bohol. Kapatid na Raimundo Solano, lokal ng Legazpi City, distrito po ng Albay.
Kapatid na Edelberto Bitang Ser o Bitangcor, I'm sorry, lokal po ng Phase 4, Distrito ng Cavite, Cavite South, Finance Department at apat na letra. Adelaida Mitra Mendoza, lokal po ng Maharlika, Distrito ng Quezon West. Kapatid na Remy Esnardo Candia, mula po sa lokal ng Queens Road, Bacoor, Distrito po ng Cavite South. Kapatid na Ronnie Lacsina, lokal po ng Tarlac City, Tarlac. Kapatid na Resim Alcoriza, lokal po ng Baesa, Quezon City. Kapatid na Imelda Mori, lokal po ng Castillejos, Zambales South. Shout-out po kay Leoncio Lahom. Kapatid ni Eli Vlog, lokal po ng Bagong Buhay, Distrito ng Central. Kapatid na Loretta Gutierrez, taga Plaridel naman po. Mga kapatid, binabati ko po kayo. Mga kapatid sa iba't ibang lokal at iba't ibang distrito, binabati ko po kayo ng isang magandang umaga. Isang magandang umaga po ng araw ng Martes. Patuloy po tayong mag-ingat. At gaya po ng laging ibinibilin sa atin ng pamamahala, paghandaan po natin ang ating nalalapit na banal na hapunan. Lubos na ihanda ang ating mga sarili. Makita sa atin ang lubos na pagbabagong buhay at pagtatalaga sa ating mga pagsamba. Maraming salamat po.